O kadakol ning satong pamibi, totoo na dai pigsimbag, alagad mas dakol, mas orog kadakol ang mga tinao ning Diyos maski dai ta hinagad. So ano pa man ang satong ang kasimbagan ning Diyos sa satong mga pamibi, ang hamon sato, pagirumdom sato, magtiwala perme sa mahal na Diyos. Kung simbagon ang satong pagngayo-ngayo, salamat sa Diyos. Kung di pa sinisimbag ang satong pagngayo-ngayo, paghagad, magtiwala sa Diyos. Kung dai simbagon ang satong pamibi, magtiwala sa Diyos. Ta igwa siya ning mas magayon na plano. Igwa ning dahilan ang gabos na mas magayon. Ta mas alam ning Diyos ang gabos. Mas alam ning Diyos kung ano ang mas malinas para sa sato.